Good morning, mga guys. Yan. Bumuhos na talaga ang ulan, mga guys. Kanina makulimlim lang. Pero ngayon talagang bumang napakalakas na ulan dito sa Baybay Leyte, mga guys. Diyan kaya sa Luzon, mga guys, sa Maynila, umuulan din ba? Hindi kaya mainit pa rin ang panahon? Dito sa Baybay Leyte, mga guys, bumubuhos ng napakalakas na ulan. Yan, mga guys. Ang lakas ng ulan at yan. Mahaba-habang panahon na mainit dito sa Baybay Leyte. Pero ngayong araw na to, ngayong umaga na to ay biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. At sobrang makapal ang kulimlim, mga guys. Tingnan niyo, mga guys. Maulan, mga guys, maulan.